Tawagin na natin ang pambato ng mga taga-barangay Pasong Putik, Quezon City!
Pasok!
Lapit sa mic, lapit sa mic, para madinig. Lapit sa mic. Lapit, lapit. Okay, go!
Kilala niyo ba kami? Siyempre hindi! Ako nga pala si John Mark.
Ako nga pala si Prince.
At ako naman si Lord John. Ako nga pala si Henry. At kami ang Barangay Pasong Putik, Quezon City.
Yay!
One, two, three, go! Sa ilalim ng Pasong Putik, sa Wil to Win, pagmasdan mo ang aming galing.
Patawad, patawad. <laughs> Pwesto na kayo.
Okay, one and two po!
Ayan. Ako, eto ha, meron lang tayong mga paalala. Salilatan, salitan lamang po kayong apat ha, ng miyembro.
Yes.
At syempre, pabilisan po na maubos ang walong lobo.
Ano mga rules natin? Ano mga bawal at ang mga dapat? Go!
Okay, kuya, bawal hawakan ng lobo. Ang hawak yung nakaupo lang po. Bawal humawak yung puputok. At syempre, bawal malito. Bawal din gamitin ang inyong balakang sa pagputok. Dapat diretso lang ang katawan.
Bawal din ang tutuhurin nyo ha, bawal ha. Pero pwede kayong lumipad. Kahit matagal kayo sa ere. <laughs> Okay.
Yes.
Pabilisan tong game na to. O, forty thousand yan, forty thousand. Kaya ito na mga taga.
Yes.
Barangay Pasong Putik, Quezon City! Putukan na!
Go, go, go!
Aba, ang bilis ha! Ay! Ay, ay,
Go, kuya! Go, kuya! Go! Yo!
Go, go, go! Yan!
Lumilipad!
Last two, last two, last two!
Go, go! Yo! Ang bilis!
Napakabilis nila pero meron silang violation na isa.
Oh.
Kaya naman, dagdag sa oras nyo ang six seconds.
Seconds. Sayang. Iwasan ang violations.
Hindi, actually, yung violation nila, ano, yung...
Nalito, kuya.
Iba yung nagputok.
Yes.
Nalito. Ah, yun ang violation, nalito. <laughs> Ah, meron pa ng violation, nalito.
Yes. Oh, kuya. Nag-attempt.
So, po yun yung
At six seconds.
Dito.
Six, six seconds, kuya.
So, dapat hindi nalilito. Halika kayo. Meron kayong six seconds. Tingnan natin. Ang time ng mga taga-barangay Pasong Putik, Quezon City ay...
Ah!
twenty-eight point one seconds!
Uy, ang bilis nila dapat, no?
Pero kung hindi, twenty-two point one lang, no?
Yes. Mabilis na rin yan. Okay, basta huwag ka magte thirty seconds. Ito na, second group, go!
Ito na ang pangalawang grupo mula sa Barangay Balele, Tanauan, Batangas. Pasok!
Ako si John Lloyd! Ako si Cairo! Ako si Christian! Ako si Rodelio! From Balele, Tanauan, Batangas! One, two, three, go! Kung wala kayo, kung wala kami.
Wala
Go, go!
Okay. Maganda yung ginawa nyo yan, ha? Pumerso na kayo.
One and two po na po!
O, bawal malito.
Oh, nawala sila dun sa boom, wala kami.
Sayang naman.
Time to beat!
twenty-eight point one seconds!
Dapat talunin nyo. Uulitin namin, bawal magpaputok sa kamay, madidisqualify kayo. Nakikita ko, pinipigaan yung lobo. Madidisqualify. Ibig sabihin, hindi na kayo tutuloy, ma-out kayo, ha? Pabayaan nyo yung magpaputok, yung, di ba, sa lumpwet ng magpapaputok sa inyo. twenty-eight point one seconds ang inyong uh, makakalabang time. Kaya ito na, mga tiga.
Barangay Balele, Tanauan, Batangas! Putukan na!
Boom!
Go, kuya! Takbo!
Boom! Very good!
Boom! Lumilipad!
Oh! Aba, utuma.
Oh, bilis!
Very good!
Grabe ang lipad!
Good!
Last two!
Dalawa na lang!
Wow!
May laban tong grupo!
Grabe!
Bilis nun ah!
Parang thunderstorm!
Doon sa gitna, mga Brad. Mga Brad, doon tayo sa gitna. Ang kakalabanan yung oras, twenty-eight point one seconds. Mga barangay, Balele, Tanauan, Batangas, galing pa ng Batangas, ito ang oras nyo ay...
Mas mabilis!
Sabi ko na, ang bilis eh.
Oh, bilis!
Pero, pero, hindi naman kayo...
Bale, Barangay ba? Pasong Putik, Quezon City, meron kayong sampung libo!
Okay, salamat sa inyo, ha? Okay, dandan, baka tama yung camera. O, doon naman kayo. Ang gulo.
Ay, ang bilis nila, ha?
Okay.
Okay, tawagin na natin ang ating pangatlong grupo. Galing pa sa Villa Imelda, Barangay one seven eight, Caloocan City, Pasok!
Lapit!
Ako po si Freddy Isaac.
Ako si Jomar. Ako po si Christian.
Ako si Mark. One, two, three. Kami taga Barangay Villa Imelda,
Imelda, Camarin, Caloocan City.
Ay, Ano? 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 Gulo na to. Sino? Ah, ala nyo, ha? Pare, <laughs> ulitin nyo. Ulitin nyo, mga kumpare. Pare, okay ka lang ba?
Okay, okay lang.
Okay, okay. Tira! Ulit, ulit. Lapit sa mic.
Kami, ako po si Freddy.
Ayan. Ikaw.
Si Jomar.
Ah.
Ako si Christian.
Ah.
Ako po si Mark.
Okay.
Kami po, taga Villa Imelda, City.
Imelda, Camarin
Ah, ano gagawin natin? Ah. Ah.
One, two, three, go.
One, Ah.
Boom, tarat, tarat.
Ah.
Boom, tarat, tarat. Tararat, tararat. Boom, boom, boom.
Galing.
Taas ang energy ni tatay.
One and two, upo na po. One and two.
Ensayadong ensayado kayo. Time to beat.
twenty-one point five seconds!
Mula yan sa Barangay Balele, Tanauan, Batangas.
Yo!
Mukhang ano to, mukhang magagaling to ah.
Yes!
Ah, nakataka lang pero twenty-one point five seconds ang kalaban. Ito na mga tiga.
Villa Imelda, Barangay one seven eight, Caloocan City! Putukan na!
Kunin mo! Oh!
Takbo! Go, Kuya, go! Takbo, tatay!
Wow!
Buena, tatay!
Hoy!
Buena! Buena ka, tatay! Tatay! Yun!
Hop!
Oh.
Kuya, kuya, go!
Ano problema? Oh, punta na! Punta na!
Yun! Sila lang! Yun! Yun!
Ayan, nagkalito-lito na.
Okay na ba kayo mga kuya?
Pala! Eh, pero masaya kayo ha, sa grupo nyo. Okay, masaya. Magba-violation pa ba kayo dyan? <laughs> Okay, ang time po ng mga tiga Villa Imelda, Barangay one seven eight Caloocan City ay...
forty-eight point one seconds!
Julia! Bigay mo na!
Ang saya-saya! May pang-gin na tayo! Meron kayo sampung libo!
Music! Yun! Ang timing ng brother.
Thank you po!
Okay. Let's
Okay, tawagin na po natin ang last group mula sa Barangay San Isidro, Rodriguez Rizal. Pasok!
Nako, eto na. O, mga bagets. O, ganyan, lapit sa mic. Go!
Ako nga pala si Nathaniel.
Ako, malat.
Ako si Walter.
Ako si Dan.
Ako si Russell.
And we're from
Rodriguez Rizal!
Okay, one, two, three, go! Mga Rizaleño!
Mga Rizaleño!
Di magpapatalo!
Di magpapatalo!
Kahit na kanino!
Kahit na kanino!
Sa putukan lobo!
Sa putukan lobo!
Go Rizaleño!
Putukan na!
Okay, upo na po. One and two.
Pwesto!
Go, go, go!
Huwag malilito!
Huwag po malilito kasi...
Ayan. Ngayon pa lang, nalilito na sila.
Huwag po malilito kasi dagdag six seconds po yan sa oras nyo.
Tama. Sino dapat ang puputok ito? Sino?
Si One.
Two.
Si two kay three.
Tapos si
Tapos si three
Tapos
kay four.
Tapos si four.
Kay one.
Yun. Alam niyo na, good luck. Time to beat ay?
twenty-one point five seconds!
Sino kaya magkakamit ng forty thousand A R to? Ito na mga tiga!
Barangay San Isidro, Rodriguez Rizal! Putukan na!
Go! Dalisan niyo rin! Dali! Mabilisan na!
Aba!
Takbo! Takbo!
Bilisan niyo rin!
Takbo!
Para may laban! Para may laban!
Takbo! Takbo! Takbo!
Aba, aba, aba! May laban! May laban! May laban! May laban! May laban!
Yan!
Sayang! Sayang! Ay!
Bala, bala!
Wala!
Sayang! Sayang!
Sayang!
Ang bilis sana nun, no? Lumipad eh.
Sila sana mananalo!
Ang galing nyo, ang galing nyo, sayang. Galing nyo, buwis buhay eh. Buwis buhay.
Na-pressure yung last na pumutok.
Pero okay lang yan.
Okay lang yan. Pero ang galing ha. Actually sila panalo dahil bawat segundo ginagawa nyo, kayo na eh. Kaya lang, medyo dun sa uli, no? Di bale, okay lang. Ano masasabi nyo? Okay, sige. <laughs> Ano?
Ang saya!
Masaya. <laughs> Importante, masaya, di ba? Direk, magkatabi pala yung magkalaban, magkatabi magkalaban. Ik, ano mo nga? Yan, yan, pakita. Yun, oh. Nasa baba yung mga tiga Batangas Tanauan. Nasa taas naman yung mga tiga San Isidro, Rodriguez, Rodriguez Rizal. Sino kaya mag-uwi ng forty thousand? Malalaman natin ang time ng mga tiga San Isidro, Rodriguez Rizal. Ay!
thirty-two point eight seconds.
Okay lang. <laughs> Saan pupunta? Doon kayo! Doon kayo. Okay lang. Okay lang. Okay lang. Yan, yan, sportsmanship.
Rodriguez Rizal, okay lang yan. Mag-uwi pa rin kayo ng ten thousand cash!
You know?
Okay, thank you very much. Masaya, masaya. Salamat, ha. Oh, thank you. Ang gagaling nyo. Next time, next time, ha. Next time. Halika kayo dito. Kayo apat. Dito kayo. Okay. Halika kayo, halika kayo, halika kayo. Ito, dito kayo. Masaya. Yan, ha. Okay, alam nyo.
Yan,
Okay na, alam nyo na gagawin nyo. Bahala na kayo dyan.
Congratulations, Barangay Balele, Tanauan, Batangas!
Kayo ang tatanggap ng forty thousand cash!
Congratulations!
Okay, ano, ang saya-saya.
Ito na ang inyong forty thousand cash!
Ayan, ikaw kuya, ito. Interviewin natin sila. Kuya, anong message nyo sa Wil to Win kay Kuya Wil at sa T V five?
Thank you. Maraming maraming salamat po kay Kuya Wil. Lalo-lalo na sa Wil to Win. Maraming maraming salamat po sa T V five.
Yes! Congratulations!